So yun for today's video mga kabagak, nandito nga po pala kami ngayon sa Zone two. Yan. Kita nyo naman ako ngayon guys. Ah, talagang pawis na pawis tayo ngayon. Kasi ayan, nagki-clean and green kami ngayon. Ah, syempre kailangan natin panatilihin yung ating kalinisan sa ating kapaligiran. Ayan, syempre tulong-tulong kami ng mga mother leader, saka ng mga barangay police. Ayan sila guys. Ayan o. Oh. <laughs> Kaway, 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 kaway dyan! <laughs> Ayan yung mga mother leader, oh. Ayan po si Kusyal. Ayan, oh. Kasama natin naglilinis yan. Ayan, oh, sisipag nila guys, oh. Ah, tingnan niyo, ayan nilinis namin, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan yung nilinis namin, oh. Para makita yung ating mga kinabit na solar, ayan. Oo. Oh, ayan sila, oh. Ayan si Mister Sardi Randy Salvador, oh. Ay si Bate, si Marin Joe. Ay, anak, ano ba lagay, anak?
Eto, di na mapalagay.
Abay, mukhang mag-uuling anak, ah. <laughs> Oh.
Parang pambira yata.
<laughs> Ayan sila, parang nililinis kami ngayon, guys. Ayan, oh. Ayan yung mga mother leader. Ayan po yung ating permera Kusel, si Banji Navarro. Ayan, oh. Ayan sila, mga naglilinis sila. Sige. Oh, sige. Linis, oh. Ayan, nandito kami ngayon sa Zone two. Ayan sila. Ayan ay mga nalinis namin sa may baba na yan, mga kabagak. Ayun, oh. Oh. Kita nyo naman, kaya kaya nalinis na, ayan, oh. Tapos yung mga pinutol-putol na puno na yan, tapon yan, mga kabagak. Ayan, oh, ayan sila, ayan, oh. Ayan. Kaya ito tayo ngayon, kabagak, ah, tayo pawis na pawis. Siyempre, ayan, ah, kaya, kaya yari lang natin magdakot ng, ano, ng mga ganyan. Ayan, pahinga, pahinga muna tayo, ano. Ayan sila, oh. Ayan sila, mga naglilinis sila dyan. Ha? Ay, ano pala halaman na ni Mister Ano, Randy Salvador. Ayan, oh, may halaman na pala siya rin, eh, oh. Ayan, oh, may mga, ayan ba, tinanim mo talong.
Hello, sitaw, okra.
Ayan, oh, talong, sitaw, okra. Oh.
Saka isang marijuana.
Ayan yung tatlong, uh, ano, oh, runggoy, oh. Ay, si Hepe, oh, Hepe! <laughs> Ay, si Hepe, may dalang grass cutter. Ayan yung tanim ni Randy Salvador, oh.
Kasi rin, pinapatay na namin sa hirap daw.
May okra. Ayan, may talong. Tapos ayan, sitaw.
Hirap ng buhay.
Ayan, oh. Eh, ayan pala siya, oh. Ah. Ayun. <laughs> Oh. Ayun yung dalawa, kasipag, oh. Ayan, oh, ay si Hepe, oh. <laughs> Ay, sisipag nila, oh. Ayan, oh. Ayan, magagrass cutter po si Mister Ricky San Jose, oh. Ayan, oh.
Ayan o, clean and green kami ngayon. Operation Linis. Kailangan natin linisin yung ating kapaligiran para magbigay kulay at saya at liwanag sa ating buhay. Ayan, gagas cutter si Mister Ricky San Jose, oh. Ayan, clean and green tayo ngayon. Operation Linis. Ayan si Hepe. Ayan sila, oh. Lilinis. Ayan, gagas cutter. Ayan yung mga mother leader, oh. Lilinis sila. Ayan, Operation Linis kami ngayon. Oh. Dahil na namin nalinis. Ayan, oh. Ayan yung mga kinabit na solar para lumiwanag. Ayan, oh. Ayan yung dalawa. Ayan si Consel Unyo, Guantero. Ayan, naglilinis sila. Ayan yung ating ambulansya. May biniyahe kanina, hindi natin alam kung sino. Ayan, walang kasamang back ride ngayon yan. Ayan, oh. Ayan, nililinis natin. Ayan, sige po, lo. Ayan, ayan. <laughs> Nagwawang pa sa atin, mga kabagak. Ayan si anak, oh. Sipag ni anak, oh. Ayan, ayan si Epe. Ayan sila. Ah, mga anak, ano masasabi nyo sa ating clean and green?
Puro, puro pagkain ang ginagawa ko rito.
<laughs> Puro pagkain.
No.
Ay, sarap pala buhay.
Ay, ganito lang talaga rito.
Gusto maglinis, para makaramot ka ng ginhawa.
Oo.
Ah, ayan, yung tanim ni Randy Salvador pala, may sitaw, oh. Talong. Oh. May ok, may okra, may kamoting kahoy. Ayan. Yun lang mga kabagak. So maraming maraming salamat pa rin po sa ating mga solid na followers and subscribers. Ayan, uh, pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page and YouTube channel, Boy Bagak. Peace out mga kabagak.